Itong puno na ito na nasa aking harapan ay ito ang tinatawag na banaba. Itong banaba na ito, mga kaubayan, ay napakabisa po na panggamot sa UTI. Pakishare naman po para malaman ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng banaba, kung ano po ang kanyang nagagamot. Itong banaba na ito, itong dahon ng banaba na ito, mga kaubayan, pag ganito po kalapad, ay kukuha po kayo ng mga 4 o 3 piraso at ilagan nyo po yan sa 4 na baso na tubig. Yung tao po, yung ating mga kaubayan na may UTI ay maganda po ito para sa kanila. Maganda pong pang-maintenance, pang kahit araw-araw po na uminom tayo ng banaba ay maganda po yan. Gawin po natin parang tsa. Mas maganda po, mga kaubayan, kung itong banaba na ito ay hinahaluan po ng mais, balat ng mais o kaya buok ng mais. Sa probinsya po ay subok na po itong dahon ng banaba na ito bilang panggamot sa UTI, panglinis po ng pantog ng ating ihi, mga kababayan. Kaya sa itong dahon ng banaba po, yung ating mga kaubayan na nasa medyo kabundukan o probinsya ay nagkumukuha po sila ng dahon ng banaba at ito po ay pinapatuyo, tinutuhog-tuhog. Per kilo po ang bilihan ng dahon ng banaba. Meron tayong mga kaubayan na namimili ng dahon ng banaba kahit jeep-jeep po yan. Kasi ito nga po ay ginagawang tsa, dinadala po sa pabrika itong dahon ng banaba na ito, mga kaubayan, at ginagawa po nilang tsa. Maganda po kasi ito na panglunas sa UTI, sa may problema po ng ihi, itong dahon ng banaba. Ang tamang proseso po ng paggamit nito ay linalaga po yan. Yang tatlong dahon na yan o kaya 4 na dahon na yan ay eksakto po na inumin po yan maghapon. Pwede pong gamitin yan, mga kaubayan, sa loob ng 2 araw. Pag yung isang tao po ay nagmi-maintenance ng gamot na pang UTI, itong dahon ng banaba po ay pwedeng gawing tsa, tea. Pwede rin po itong ipatuyo, durugin at i-stock at gawing tea po itong dahon ng banaba. Marami na po sa atin mga kaubayan ang umiinom o gumagamit ng dahon ng banaba bilang panglunas po sa karamdaman na UTI. Marami pong salamat.